Ang init. Hello guys, ito po ang kabulihan. Oh, yan po, ang dami pong nyug. Oh. Ang daan po ay oh, rough road, napakaputik. Ayan po ang daan. Ito po, mga bahayan.
Kami po ay magpapagamot. Ay anong hirap po ng daan pala dito. Ang hirap ng daan.
Talagang lutang ang puno ng nyug eh.
Rough road po, hirap po ng daan. Oh. Grabe.
Baso. Kala ko yung baso.
Yan po ang daan. Bababa po kami. Yan po. Yan po ang palayan. Palayan po. Ayan. Baba po uli kami.
Taxi man.
Yan po ay tricycle. Ang laki naman ng mansyon na ito.